Mula po dito sa Distrito Eklesiastiko ng Sultan Kudarat, kami po ay bumabati sa kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng
Mula po sa mga ministro at manggagawa sa distrito ng Sultan Kudarat, kami po ay bumabati sa tagapag-ugnay ng mga kapisanang pansambahayan, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo ng
Ng lubos.